Hay, candy at ba ring pa-exchange ay hindi maaring dalhin sa silid-aralan. Maaari kang kumain sa silid kainan lamang. Walang makakadaraan na may dalang tamis. Kailangan ding palitan ng karatulang ito. Maglalagay kami ng isa pang karatula dito, pero mas malaki. Dapat kumana ito kaya case kailangan ding baguhin ito para malaman ng lahat na pwede kang magdala ng pagkain sa klase. Ngayon ay handa na ang lahat. Naghihintay na lang tayo sa mga estudyante. Kailangan mong magbigay ng abiso. Hello, Miss Monica. Grace, bakit ka nakasuot ng guwantes? Nasa paaralan tayo, hindi sa kalye. Nasaan ang iyong mga kamay? Oh, nagpasya kang magdala ng cake sa opisina? Hindi, hindi mo pwedeng gawin yan. Hindi ko ito ipinasa pagkatapos ng lahat. Tigil!
Ano ang kinukuha mo? Ha? Ano yan? Globo ba? Tingnan natin.
Tama yan, hindi ka makakatakas sa akin. Walang cake sa silid-aralan. Sige, pasensya.
Sige, tingnan natin. May iba pa bang magdadala?
Pagkain
Sa silid-aralan? Kaya kong gawin yan. Makakalusot ako sa kanya.
Ah, uh, anong nangyayari? Grace?
Hi, Miss Monica.
Sisibi Kudandoki. Mufiba Katie.
Napakagandang araw. Ano? Hindi, sobra na ito. Hindi ko pinapayagan ang mga ganitong matamis sa aking paaralan. Sa wakas, gumana ito!
Kaya kong tumawid gamit ang cake. Oh, nahuli ko rin.
Bumalik si Grace na may
Hindi ko siya papapasukin sa silid-aralan. Hulihin mo ang sagot, miss.
Tumatalon sa akin ang aking bubu! Ang cake ko! Aray!
Tiyak na isang strike ito. Galing na tira. Grace, kung bumalik ka na may cake, tatawagan ko talaga ang mga magulang mo. Hayaan mong i-check ko. Wala kundi mga libro lamang. Mukhang naintindihan ako ng sampung beses. Pwede kang pumasok sa silid-aralan. Magsisimula na ang mga aralin.
Salamat, King Monica. Oo, naniwala siya rito.
Nadala ko ang katamisan. Sasabihin ko na sa'yo ang lahat at ipapakita ko sa'yo. Napagpasyahan kong boring lang at hindi sapat ang magdala ng isang piraso. Hi, Lily! Nagdala ako ng malaking cake. Saan ko itinago ito? Well, ang bag ko ang cake. Magkakat ako ng isang piraso. Tingnan mo yan. Totoo ba?
Talaga bang naipasok mo ang cake? Diyos ko!
Oo, may ilang pagtatangkang hindi naging matagumpay, pero nagawa ko pa ring malampasan ng guro. Pero ngayon, meron akong cake na ito. Astig. Gusto ko itong tikman. Lily, tara na. Hmm, ang sarap. Ang galing. Bigyan mo ako, please. Siyempre, heto na. Salamat. Oh, ang sarap, ang galing, napakahusay at sobrang sarap.
Line ko stars main sa'yo bago mapansin ni Miss Monica. Ang M and M's ay magpapasaya sa algebra. Ang sarap! Tara na sa klase. Huminto. Hindi ka pwedeng magdala ng candy o kahit anong pagkain sa klase. Pwede mong itapon ang lahat sa basurahan. Iyan na ba lahat? Pero napakaraming M and M's dito. Hindi ko ibabalik. Grace, huwag kang magmatigas. Ibigay mo sa akin ang candy. Mapupunta ang lahat sa basurahan. Uh-huh. Ah! Pinatay natin ang ilaw. Oh, ito ang aking M and M's. Oh, hindi. Miss Monica, ang sama mo. Grace, magsisimula na ang klase anumang sandali ngayon. Bilisan mo. Sa wakas, nasaan na ang mga estudyante? Oh, Quentin, napakaganda ng costume mo. Magandang hapon, Miss Monica. Hello, hello. Sandali. Bakit mo suot ang sombrerong yan? Ano ang itinatago mo? Soda. Isauli mo, siguradong mapupunta yan sa candy bin. Ayokong makarinig ng kahit ano. Pumunta ka na sa silid-aralan ngayon at maghanda ka na. Ako ang unang tatawag sa'yo sa pisara. Magandang hapon, Miss Monica. Teka, susuriin kita para sa pagkain muna. Hmm, saan mo kaya itinatago ang candy? Ipakita mo sa akin ang iyong bag. Sige, heto na. Hindi akin yan. Oo, syempre. Sasabihin nila yan sa opisina ng principal. Kukumpiskahin ko lahat ng candy, lahat ay itatapon, at maaari kang pumunta na sa silid-aralan. Naglagay na ako ng maraming karatula, pero hindi sila nagmamalasakit. Ugh, mga batang yan. May pupunta pa bang iba sa klase? Mukhang wala.
Ayos, makakain ko lahat ng mga candy. Ang galing!
So na ang magiging pinakamagandang araw ng buhay ko. Lahat ng mahal ko ay akin at nandito. Malulunod ako sa tsokolate. Mas gusto kong umuwi at subukan ang lahat kaysa pumunta sa silid-aralan.
Mm, Miss Monica? Ah, oh, oo. Pwede natin kunin ang mga candy. Oh, halika. Mga babae, halika. Manahimik lang kayo para hindi siya magising. Tara na.
Name is Conjuring. Gusto ko yung hug sa mga kaklase ko. Ah, nandito si Miss Monica. Ah, Miss Monica, pwede na po ba akong pumasok sa klase? Tapos lang ang inspeksyon. May dala kang candy, aminin mo. Alam kong may mga tsokolate na nakatago sa mga bulsa mo. Kukunin ko na ang lahat ngayon. Halika na. Oo, nahulog. Magaling. Perpekto. Ngayon ay malinis ka na. Pwede ka nang pumasok sa klase.
Ang mga tsokolate ko.
Siguradong kukunin ni Miss Monica ang lahat. Kailangan kong makaisip ng ibang paraan. Oh, eksakto. Meron akong magandang ideya. Maaari akong gumawa ng makukulay na huba-buba na mga kuko. Magmumukhang totoo ito at malalampasan ni Miss Monica ito. Subukan natin sa mga kuko ko. Perpekto.
Tigil na ang pagtingin sa lahat ng iyong
Para sa sa ng
Fireball. Priya? Oh, Mering.
Walang anuman, hmm.
May tinatago ka ba sa bibig mo? Hmm, wala naman. Suriin ko nga ng mabuti ang mga tainga mo.
Mukhang malinaw na ang lahat. Pwede ka nang umalis. Teka, ano ang mangyayari?
Sa iyong mga kuko, Lily?
Wala, bago manicure. Wow, ang galing. Kamakailan lang ako nagpabagong... Manicure mo ako. Halika na, Lily. Nandyan na ako. Oh, ang ganda ng kuko. Wow, nakapagpuslit ako ng chewing gum. Grace, tignan mo ang bago kong manicure. Wow, ang ganda niyan. Oo, pero makikita mo, mga nakakain na kuko yan. Kaya ko pang...
Ano? Ano?
Paano nangyari ito? Oo, tama yon. Mga kuko sila nagawa sa chewing gum at hindi man lang napansin ni Miss Monica. Nakapasok ako sa silid-aralan ng ligtas dala ang mga candy. Oo, masarap. Hindi ako makapaniwala sa aking nakikita. Pakiramdam ko nagkasala ako. Grace, ayos ka lang ba? Sa bagay, kakainin ko ang aking merienda.
Nakakatawang video ito. Kailangan kong ipakita kay Quentin na tumatawa. Oh my God, astig.
Oh, oh, tingnan mo yan, haha. Sobrang nakakatawa.
Ah, nandiyan pa rin si Miss Monica sa opisina? Seryoso? Hindi, hindi ko kayang dumaan sa kanya na may tsokolate. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Oo, may naisip ako. Itatago ko ang tsokolate bilang isang telepono. Kailangan mo lang i-print ang mga sticker na parang telepono at ibalot ang tsokolate sa mga sticker. Ganiyan lang. Sobra. Walang makakahula na may tsokolate dyan. Hindi ko rin mahuhulaan kung hindi ko alam ang puwersa. Tara, tingnan natin ang life hack ko. Itago natin ang totoong telepono dito. Pero pumunta tayo sa tsokolate. Hello! Oo, Mama. Ayos lang. Magandang hapon, Miss Monica. Tigil, ano yung dala mo? Kinakausap ko ang mama ko. Ah, okay.
Pwede kang pumunta.
Yehe! Gumana ito!
Hindi ako makapaniwala. Ah, uh, saan nanggaling ang tunog na iyon? Jamie, may dalawa ka bang telepono? Sa tingin ko niloloko mo ako, Jamie. Ilabas mo kung ano ang nasa bulsa mo. Alam ko na ang tunay na telepono ay nariyan.
Oo. May dalawa akong telepono at tinatawagan ako ng mga nanay sa pareho.
Hindi, naintindihan ko ang lahat. Isa sa mga telepono ay tiyak na nakakain. Ibigay mo sa akin. Magkapareho ang hitsura nila. Pero ito ay talagang, hindi, hindi ito tsokolate.
Hindi ito nakakatawa. Ang ngipin ko.
Sige.
Alam! Pwede ko bang kunin ang aking telepono? Salamat!
Ay, nakalimutan kong magtanghalian, kaya kumakain ako sa klase.
Nanayap balat malapit sa opisina?
Hindi. Si Miss Monica na naman.
Anong sinasabi mo, tsokolate? Hindi pwede, Grace. Sige, pasok ka na, Lily. Hindi, hindi ka rin pwede sa popcorn. Nako. Quentin, pupunta ka ba sa study or sa dining room?
Ah, uh, tiyak na hindi sa opisina.
Kailangan kong makaisip ng isang bagay.
Ah, tama. May naisip akong ideya. Itatago ko ang lahat ng pagkain ko sa aklat.
Sa wakas, nagamit din ang aklat ng matematika.
Kasya dito ang buong tanghalian ko ng perpekto. Aba, si Ginang Monica ay hindi man...
Tingnan mo ito!
Tama yon. Ang talino ko talaga.
Papasok talaga ako sa klase. Oh, Lily, ibigay mo sa akin ang salamin. Hindi ko makita ang kahit ano. Ako ay
Tiyak na mukhang mas matalino sa salamin. Tumigil sa pagiging nerd.
magpapanggap akong Tigil! Ano ang kinukuha mo? Nakipagsastyrosis ng aklat sa matematika? Merong pagkakamali dito. Hmm, tama ka, Quentin. Upang maintindihan ang isang bagay, kailangan mong buksan ang aklat. Maaari kang pumasok sa klase.
Salamat, Miss Monica! Akala ko napansin niya. Huray, pumasa ako! Ngayon makakakain na ako ng maayos. Hindi ko na kailangan ng salamin. Gutom na gutom na ako. Sobrang gutom. Simulan natin sa mga nuggets. Amoy masarap talaga. Quentin, paano mo nadadala ang McDonald's? Gusto ko rin. Ang sarap. Tuwang-tuwa ako.
Diyos ko, Quentin. Paano mo nagawa yan? Isa kang alamat.
Tara! Mga kaibigan, pasok na. Nagawa ko. At ngayon, makakakain na tayong lahat ng masarap na pagkain.
Laging may stock ng paborito kong fantasota sa locker ko. Gustong-gusto ko ito, pero hindi niya ako pinapayagang ipasok ito sa silid-aralan. Oh, Lily, kamusta? Ang talinong batang patuloy na naghahangad ng kaalaman araw-araw. Ipinagmamalaki kita. Kaya kailangan kong maging seryoso. Oh, Grace, hello. Nagsimula akong mag-aral ng chemistry dito at talagang interesado ako. Alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag pinaghalo ko itong tubo sa ibang sangkap? Kaya hindi ko pa alam. Sana posible itong gawin ng eksperimento sa bahay. Oh, tama! Pwede kong ibuhos ang soda sa mga test tube. Bakit ka natatawa ng ganyan? Ibigay mo sa akin. Salamat. Pwede ka nang umalis. Aw, akin ito. Super. Ngayon kailangan kong ibuhos lahat ng chemistry na ito sa pag-release ng mga test tube. Ugh, anong gulo. Anong pangit na bagay. Wow.
Hindi iyon ang ginawa ko.
Hindi ala ng taganan.
Oo. Anong nangyayari?
Hindi ba? Hindi rin mapapansin ni Miss Monica na ito ay regular na soda, tama ba? Ibubuhos ko lang lahat dito sa mga test tube. Mahusay. Iba't ibang mga lasa rin. Kamangha-mangha, magandang hapon, Ginang Monica. Kamusta, Grace? Interesado ka rin ba sa kimika? Kahanga-hanga. Magaling. Salamat. Pwede ba akong pumasok sa silid-aralan? Sandali lang, kailangan kong ipakita sa iyo ang isang bagay. Sumama ka sa akin. Maupo ka. Magugulat ka, pero mahilig din ako sa chemistry kahit nagurong pisika ako. Subukan nating ihalo ang ating mga sangkap. May alam akong isang ligtas na eksperimento. Kailangan nating kunin ang tubong ito, ibuhos dito. Ngayon, kunin mo ito dito at isa pa. Hmm, bakit hindi gumagana? Oh, isa pa, please.
Bigyan mo ako ng isang...
Huwag, Miss Monica, huwag! Pakiusap!
Oo, oo, kunin natin ito. At ito ang ating reaksyon. Ah, ano? Ano yung bagay na yan? Ano yan? Bakit amoy soda? Ano yung ginawa mo, Grace? Kaya kong ipaliwanag. Iinumin ko na lang lahat at mangyayari ang reaksyon sa akin.
Ah, ano? Hindi yan malusog. Ah, nakakapagpaliit sa akin yon.
Nagustuhan niyo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!